First time ito dito mga sate, yung pipino natin dito area. Wala pa pagkain. Enjoy mga sate mag-harvest ha. Parang hindi nabawasan, oh. Oh. Good morning mga sate. Update ko muna dito mga sate yung ano natin bago tayo magpitas ng mga ano natin, ampalaya mga sate. Update ko muna dito yung ano mga talong natin mga sate. At saka yung ano pipino natin. Yes, tingnan niyo yung pipino mga sate. Katulad dun sa ano sa rooftop natin, malaki na rin. Kaya salamat mga sate sa panahon, maganda yung panahon. Yan. Lagyan natin ng balad mga sate, oh. Yan. Ready na po ito, nagagapang sila sa taas. Lahat mga sate, maganda mga sate, oh. Yan, ang ganda doon hanggang katapusan. Pero dito yung area natin dito, medyo alanganin tayong area dyan, oh. Sa ilalim ng ampalaya, alanganin tayo. Kasi oh, yan sa ano, hindi nasisikatan ng araw. Kaya alam na natin mga sate, mga ganyang bagay, alam ko nga. Pero mga sate, wala tayong area, kaya ginamit ko lang. Subukan lang, pero hindi nga umubra mga sate. Hanggang dito lang area, itong poste na to. Yung maganda yung ano pipino natin. Yan, papunta doon. Mahaba na rin ito mga sate. Pag bumunga ito, ganda na ito. Ang dami talaga ito mga sate. Oh. Taba. First time ito dito mga sate, yung pipino natin dito area. Kasi dati ito dito area, ano, ampalaya. At saka yung ano natin mga sate, good news yung ano, talong natin mga sate. Ito yung talong natin. Talagang malalapad na yung mga dahon nila, oh. Yan mga sate, oh. Yan. Punta doon. Napruningan na po natin ito. Nakapruning na po ito. Lahat ng mga ano, napruningan na po natin. So yung pusa sa ate, oh. Ayos na. Ayos na yung talong. Hindi na tayo mangamba dito. Maganda na yung ano natin. Yung mga talong natin dito mga sate. Talagang titibay na ito. Saka yung doon yung mga ibang tanim natin. Maganda rin. Sa panahon kasi mga sate, maganda yung panahon. Ulan-ulan. Kaya ito nangyari mga sate, medyo Nakaangat yung ano natin, mga tanim natin dito. Ditong area, ano kasi ito, mga buhangin ditong lupa dito masate, itong area dito. Kaya medyo alanganin yung ano natin dito, yung mga talong. Hindi katulad doon area. Doon kasi lupa talaga na ano, lupa. Yung area na yan. Pero dito ang area kasi buhangin. Mabuhangin ito masate area dito. Kaya alalayan lang natin na ito ng compost. Pag nakaabot na kasi yung mga ugat dito sa gitna, dito kasi gitna yung compost natin, baka ano na yan masate, obra na yan. Basta dito ang area, mga ano ito. Yung bell pepper natin dito, so far ayos pa rin. Wala pa pagkain. Ito yung resulta sa ano natin. Yung kamatis natin sa ilalim ng ampalaya. Ito yung resulta masate. Tingnan naman resulta masate oh. Talagang hindi umubra. Pero nakabunga pa rin masate oh. Nakabunga pa rin sila oh. May mga bunga pa rin pero mga alanganin masate. Nalalanta yung iba. Dapat pala ito na nauna natin tanim. Ba timing natin masate, kagagapang yung ampalaya sa taas na ano na siya. Tapos na pamunga. Katulad dito sa isang plot natin oh. Nakagapang na ang ampalaya sa taas pero yung bunga masate nakalabas na sila oh. Yan. Pag mature na lang yung bunga dito masate oh. Tolits, good morning.
Good morning.
Ay, pinakain mo na.
Ay.
Pinakain mo na.
Oo.
Sige, harvest tayo. Pang ilang harvest tayo ngayon?
Walo na.
Di, pang pito pala.
Ito.
Mali pala tayo. Pang pito pala ngayon masate. Mali yung ano natin noon. Pang pito pala. Ito. Yeah, pang pito pala ngayon masate. Yaks. Sayaw-sayaw yung mga ano. Ay. Ay, ito, pwede na rin to. Yung dalawa na yan. Kamatis, oh. Tolits, kamatis. Walang reject. Hindi ka pala pwede sa reject, ano?
<laughs>
Sabi ng ate mo, hindi na magbibigay sa iyo ng reject.
Bakit?
Boy! Sabi ng ate mo, hindi na bigyan ito ng reject.
Wala na.
Hindi na. Kailangan kung gusto niyang kumain, bibili talaga.
O kasi nakita ng ate mo yung reject na binigay ni yung last ano yung pagbigay ko boy, di ba? Namitas tayo dito ng mga magaganda para.
Oo.
Tapos bigay sa kanya. Binigay din mga sate. Kaya sabi ni Mrs., wag na wag na mo nang bigyan yan. Kung gusto niyang kumain, bibili para hindi ibigay ng iba. Wala ka.
Ano, okay na to, dalawa.
Nahuli ka, nahuli ka. Nahuli ka, Mrs. mo. Binigay mo kay, ano, sino tong binigyan mo? Si Ah, ayun.
Si Edmond.
Ayun na. Wala na. Sorry na lang. Kung gusto mo kumain daw, bibili ka. Ano sa ate, yung kamatis natin, oh. Bagsak na. Ah, wala na. Ayun na. Dapat kung bigyan ka, huwag mo ibigay sa iba. Ah, yun na nga. Ah, yun pala masate, bininta pala. Eh, kasi maganda pa yung ano, no, namitas kami dito, tapos idagdag mo yun, no?
Oo.
Idagdag sa ano, reject, namitas pa kami dito masate, tapos bininta pala ng iba, wala.
Siguro di ko abutin dalawa to.
Kaya sorry na lang. Pang pito pala ngayon, boy. Abot mo, boy? Mukhang di mo abot, no? Oh. Dami pa rin masate, oh. Pang pito. Pang pito dahil karong harvest, boy.
Oo.
Di pang ang last natin, ano pala to, pang-anim na harvest. Lilito na tayo masate. Enjoy masate mag-harvest ha. Ayan. Ito, laki. Ha?
May buho.
May buho? Oo. Naman. Ah. Mukhang dami nga masate, kaya dalawa yung naka-harvest. Pang-anim natin, eh, isa lang, tulits lang. Pero ngayon nga sa atin, dalawa yung nag-harvest, oh. Dami nakasandal masate sa taas. Baba natin, baba, baba, baba. Medyo ma-expose na sila kasi wala nang kuwang, alang, kulang na ng dahon. Binawasan na natin, medyo naka-expose na.
Friday naman yung iba, masate, ito. Friday to. Ito, lahat mga Friday yan. <laughs> Ito, masate, Friday to. Non-stop yung pag-harvest natin dito. Uy! Ganun pa rin, masate, oh. Grabe talaga yung ampalaya. Basta bumunga, masate, bunga talaga, oh. Tingnan, masate, oh. Parang hindi nabawasan, oh. Di ba yun? Pwede rin. Sa kabila. Ayan. May-ada man Amerikano, boy, oh. May-ada man ari foreigner. Oh. White yung kulay. Diretso. Oh, dito. Sa baba, oh. Foreigner let. Oh, foreigner. Ha? Oh, di, dito yan, foreigner, oh. Malaki na ito. Yan.
Namutla.
Oh, mutla. Pamimigay mo ng, ay, binta mo na sa iba. Binigay ko, bininta ng iba. Anong masabi mo yan, boy?
Balik ko to, maliit na.
Boy, binigyan ka, bininta. Yung taong ganyan, hindi bigyan. Bahala na sa buhay niya. Huwag kang tumatawa, sincero ako. Bigyan ka na lang ngayon ng reject, reject, reject ka na talaga. Ano ba yan, oh? Para hindi mabinta, boy. Binigyan nga para sa kanyang pamilya, bininta pa ng iba. Talaga. Walang pag-asa sa mundo. Kailan pa kaya ito, mga sate, mapipitas natin? Mukhang di magharayo, boy, no?
Ha?
Sa dati.
Oo. Pareho.
Pang 3 days tong harvest ito ngayon, pang dalawa lang days, 2 days lang. Hindi maglayo, masate, sa pang-anim natin. Ganun pa rin, dami pa rin doon, no?
Ito pa dito, mga sate, oh. Kuhanin na lang natin to. Di ba, kuhaan na lang, boy? Okay. Pangpito. Ito talaga yung pangpitong harvest. Ano pa rin, mga sate? Ang dami pa rin. Sige, let's go. Ayos, mga sate. Biyernes na naman to. Yan. Lahat na yan, Friday. Ha? Yung ano natin, siling haba, sa ano na lang yun? Friday. Para medyo dumami. Ito yung nangabali, mga sate. Naitayo natin. Ka-recover pa kaya to? Cover na, ulan-ulan, mga sate. Let's go. Kita-kits sa store, mga sate. Apat. Mas dami ngayon, mga sate. Sobra ng ilang kilo? Siguro 2 kilo yung sobra, mga sate. Sa pang-anim natin. Okay na, mga sate, ito muna yung ano natin, harvest. Medyo lamang tayo ng 2 kilo kaysa dati. Ayos.
Few moments later.
Mana Nor. Adi na liwat. <laughs> Ampalaya, ampalaya la. So much for watching, mga sate. Bye-bye. I love you.